Ayan mga katambay, for today's video, magluluto tayo ng ayungin. Yan.
Todo ka naman na.
Ayan mga katambay, andyan yung kawali. May bawang, kamatis at luya. O yan, puno. At dahil hindi ko na malalagyan ng tubig at suka, lilipat ko sa isang kawali. Bali, dinagdagan ko pala ng sibuyas dahil nakalimutan ko yung mga katambay. Ayan na, lalagyan ko na siya ng suka. Sukang pula. Paksiw. Ayan, tapos lagyan ko na ng konting olive oil. Ayan na. Kasi hindi na yung burner. Tapos, tatakpan ko lang yan. After 15 minutes, tsaka natin babalikan. Ayan mga katambay. Nilagay ko na rin yung tatlong siling green. Pangpabango. Ayan na mga katambay ang ating paksiw na ayungin. Kasarap. Yan. Yan mga katambay. Luto na yan mga katambay. Kain.